Ano nga ba ang magiging papel ng COVID nineteen vaccine ngayong tayo ay nasa mga huling araw na? Yan po yung ating aalamin sa video na ito. Ngayon pong panahon ng pandemya, meron dalawang klase ng tao. Ang mga taong nagpapabakuna at yung mga ayaw magpabakuna. Ngayon po mga kapatid, nirerespeto po natin yung mga taong ayaw magpabakuna dahil meron po silang iba't ibang mga kadahilanan. At syempre, meron po tayong mga kanya-kanyang desisyon. Pero mga kapatid, meron po kasi ngayon mga tao na ayaw magpabakuna kasi naniniwala po sila na yung bakuna daw po ay yung mark of the beast. Mga kapatid, tinalakay na po natin yan na yung bakuna po o yung vaccine ng COVID nineteen, hindi po yan yung mark of the beast. Napatunayan na po yan mga kapatid. So huwag po tayong matatakot na yung bakuna po, yun po yung mark of the beast. Kasi nga po mga kapatid, wala pa po yung tribulation. Hindi pa po ito nagsisimula. Alam po natin na lalabas po yung mark of the beast sa simula po ng tribulation. At higit sa lahat, wala pa po yung Antikristo. Yung Antikristo po o yung halimaw, siya po yung mag-i-introduce ng mark of the beast. So wala pa po tayong nakikitang ganyan. Hindi pa po siya lumalabas. Malinaw po sinasabi po ng Bible, yung mangunguna po sa pagpapatatak ng mark of the beast, walang iba kundi yung Antikristo. So sa panahon po natin ngayon, wala pa po yung Antikristo. So wala pa po yung mark of the beast. At higit sa lahat mga kapatid, naniniwala po tayo na pag dumating po yung tribulation at lumabas yung Antikristo, wala na po tayo sa mundo dahil kinuha na po tayo sa rapture. So ibig sabihin mga kapatid, hindi na po natin mararanasan yung tatakan. Hindi na po natin maaabutan yung mark of the beast. Marami pong mga scholar, theologian, Bible school teacher, preacher, o kaya man po mga doktor ang nagsasabi na yung vaccine po, hindi po yan yung mark of the beast. Huwag po kayo maniniwala sa mga nagsasabi na yung vaccine, yan po yung mark of the beast. Wala pong katotohanan dyan. Wala pong sinasabi yung Biblia patungkol po dyan. So yan po ay mga teorya lamang. Kasi po mga kapatid, alam po natin na yung mark of the beast o yung tatak na ibibigay ng halimaw sa mga tao, ilalagay po yan sa noo at sa kamay, hindi po sa braso ng tao. So wala pong kinalaman yung vaccine dito po sa mark of the beast. Pero mga kapatid, bagamat yung vaccine po, hindi pa po siya yung mark of the beast, sasabihin ko rin po sa inyo na kahit papano meron po itong papel o meron po itong role sa mga huling araw. Ngayon po mga kapatid, naniniwala po tayo na tayo po ngayon ay nasa mga huling araw na. At ngayon nga po, lumabas na po yung vaccine. So ngayon po, sa papaanong paraan gagamitin yung vaccine ngayong tayo po ay nasa mga huling araw na. So tingnan po natin mga kapatid yung tatlong katotohanan na ito. Una po mga kapatid, marami pong tao ang naging interesado at naintriga dito sa Mark of the Beast dahil po sa vaccine. Sa pamamagitan po niyan mga kapatid, marami pong tao ang nagbukas po ng kanilang mga Biblia at hinanap po yung patungkol dito po sa Mark of the Beast. Naging opportunity po yung issue ng vaccine dito nga po sa Mark of the Beast para buksan ng mga tao yung kanilang mga puso't isipan sa salita ng Diyos. So yung mga tao na po mismo yung naghanap o yung nag-search patungkol nga po dito sa Mark of the Beast. Kasi nga po, usap-usapan po ito sa buong mundo na yung bakuna daw po, ito yung Mark of the Beast. At dahil po dyan, maraming mga tao ang naging interesado po dito sa usapin po na ito. Kasi mga kapatid, wala naman po talagang ka-idea-idea or wala talagang kaalam-alam yung mga tao patungkol sa mark of the beast. Malay po ba nila kung ano ito? Bago po pumasok po yung pandemya, wala pong alam yung mga tao patungkol po dito. Ngayon po, nung nagkaroon ng pandemya at lumabas yung vaccine, nagkaroon po ng issue patungkol nga po sa vaccine na ito nga raw po yung mark of the beast. So noon po mga kapatid, wala pong pakialam yung mga tao at hindi po sila interesado patungkol sa mark of the beast, patungkol sa rapture o yung mga mangyayari pagdating ng mga huling araw. Pero dahil nga po dito sa pandemya at dahil po sa vaccine, marami pong mga tao ang nalaman po yung patungkol po sa mga huling araw. At higit sa lahat nga po, yung salita ng Diyos. So nakita po natin mga kapatid na sa pamamagitan po ng vaccine, marami po mga tao ang nagbasa na po ng Bibliya. At marami po mga tao ang napalapit po sa Diyos dahil po dito. Ako po naniniwala ako mga kapatid na meron pong ilan sa inyo ngayon dito na nanonood, kaya po kayo na andito kasi po naintriga po kayo sa mark of the beast. Naging interesado po kayo sa mga bagay patungkol sa mga huling araw. At dahil dyan, mas lalo kayo napalapit sa Diyos at nagbukas kayo ng Bibliya. Nakita po natin mga kapatid na talagang meron po talagang ginampanan itong vaccine para maraming tao ang maabot ng mabuting balita. So di lang po dito sa Pilipinas, kundi po sa buong mundo. So dahil po dyan mga kapatid, nakatulong po itong vaccine para matupad po yung propesiya na maraming tao ang maaabot po ng mabuting balita ngayon pong mga huling araw. At sa pamamagitan nga po niyan, darating po yung ating Panginoong Kristo. So nakita po natin mga kapatid na walang makakapigil sa pagpapalaganap po ng mabuting balita, na magandang balita ng Panginoong Kristo sa buong mundo. Na kahit pandemya po mga kapatid, pwede po itong gamitin para po matupad yung propesiya at para po malaman ng mga tao yung katotohanan. Pangalawang katotohanan po mga kapatid, yung vaccine po, yan po yung maghahanda sa mga tao para po sa paparating ng mark of the beast. Ako po mga kapatid, naniniwala na itong vaccine, ito po yung gagamitin para po sa preparation sa paparating po na Antikristo, sa paparating po na totoong tatakan. Kumbaga po, pinapractice na po yung mga tao para po dito sa paparating ng mark of the beast. Kasi po mga kapatid, alam naman natin at sa pag-aaral po natin na itong mark of the beast o yung tatak ng halimaw, kailangan mo ito para makabenta ka at para makabili ka. So ibig sabihin po mga kapatid, kailangan mo yung mark of the beast para makapasok ka sa mga establishmento, para makabili ka ng mga gusto mo, para magawa mo yung gusto mo. Kailangan mo ng mark of the beast pagdating ng panahon para mabuhay ka. So ngayon po mga kapatid, nakita po natin na mahalaga po yung vaccine. So nakikita po natin mga kapatid na sa ilang mga lugar po, ginagawang mandatory yung vaccine. So kailangan mo yung vaccine para makapasok ka sa iba't ibang mga establishmento at iba't ibang mga lugar. So kailangan mo nito. At kung titignan din po natin mga kapatid, mahihirapan kang bumili kung wala kang vaccination card. Mahihirapan kang makapasok sa mga resto o kaya man sa mga lugar na kailangan po yung vaccination card. So dito po natin makikita na yung sistema po ng vaccine at yung sistema ng mark of the beast halos magkahawig. Kailangan mo ito para mabuhay ka. Kailangan mo ito para makapasok ka sa mga lugar. Actually mga kapatid, kamakailan lamang po sa Sweden, alam naman natin na marami na pong mga tao ang nagpalagay po ng microchip doon. Pero last December twenty twenty-one lamang, yung microchip po na nilalagay sa kanilang mga balat, ito na po yung mga vaccine certificate po nila o yung vaccination card nila para makapasok po sa iba't ibang mga lugar, para po makabili. So imbis na card po yung dadalhin po nila, certificate o kaya man po Q R code, Nilagay na po mismo nila sa microchip. At yung microchip po na yon, nasa kanilang mga balat na po. So yun na po yung ginagamit po nila para po mas mapadali po yung buhay nila. So nakikita po natin mga kapatid na ito na po, na andito na po tayo sa panahon na malapit nang dumating yung mark of the beast. Sa pamamagitan po ng vaccine, nakikita na po natin yung sistema ng Antikristo. Kung naniniwala po tayo na yung Antikristo nasa mundo na po, pwede niyo pong gamitin itong vaccine po na ito para po ihanda na po yung mga tao. Nakita naman po natin mga kapatid na hindi lang po sa Pilipinas kundi sa buong mundo kailangan po yung vaccine. At kapag na-vaccinan ka na, kailangan yung vaccination card, kailangan po yung vaccine certificate o kaya man po yung vaccine passport. So yun po yung isa sa pinakamahalaga ngayon sa ating panahon. Kailangan po natin lahat yan para po magawa po natin yung mga dapat natin gawin at makapunta tayo sa mga lugar na pupuntahan po natin. At pagdating po ng tribulation, yung mark of the beast, yan po yung pinakakailangan ng mga tao pagdating ng panahon na yun para po makabenta at makabili, para po sila ay makapamuhay ng maayos at higit sa lahat maging malaya po sila. So mas matindi po yung discrimination na mangyayari po pagdating po ng tribulation. Kung ayaw mo magpatatak ng mark of the beast, papatayin ka, ipapersecute ka. So mas matindi po yun mga kapatid pagdating ng panahon. Ngayon sa vaccine, wala naman pong ganyan. Nasa sayo pa rin kung gusto mo magpa-vaccine. Ngayon kung ayaw mo, yun nga lang, mahihirapan ka. Kasi nga, kailangan po talaga ng vaccine sa panahon po natin ngayon. So nakita po natin, magkaiba pa rin po talaga yung vaccine sa mark of the beast. Pero mga kapatid, yung vaccine po, ito na po yung paghahanda sa mga tao sa paparating na tribulation, sa paparating na totoong mark of the beast. At panghuli po mga kapatid, yung vaccine din po, ito rin po yung maghahanda sa mga tao, lalo na po sa ating mga Kristiyano, sa pagbabalik ng ating Panginoong Jesucristo. Kung nakita po natin na hinahanda na po yung maraming tao dito po sa mark of the beast, sa pamamagitan nga po ng vaccine, sa atin naman po mga Kristiyano, hinahanda tayo ng vaccine para po sa pagbabalik ng ating Panginoong Jesucristo. Kasi po mga kapatid, yung vaccine po, ito po yung nagpapaalala sa atin na tayo po ay nasa mga huling araw na. At higit sa lahat, yung vaccine, ito po yung nagsasabi sa atin na malapit na pong dumating yung Panginoong Jesucristo, na anytime sa panahon po natin ngayon, pwede na pong mag-rapture. Ako po mga kapatid, personally, sa mga nangyayari po sa paligid po natin ngayon, at higit sa lahat sa pandemya ang kinakaharap po natin ngayon, ito po yung nagpapaalala sa akin at nagbibigay sa akin ng pag-asa na darating na po yung Panginoong Jesucristo. Sa totoo lamang po mga kapatid, yung mga nangyayari po sa paligid po natin, hindi po magaganda. Ang daming mga krisis, ang daming kaguluhan, ang daming pag-aaway-away, ang daming mga hindi magaganda nangyayari po sa paligid po natin. Pero mga kapatid, sa pamamagitan po niyan, nawa nga po yan po yung magbigay sa atin ng pag-asa na darating na po yung Panginoong Jesucristo, na konting panahon na lang po talaga, malapit na po siyang dumating. So mga kapatid, hindi lang po tayo tutulungan ng vaccine para protektahan sa virus, bagkus ito rin po yung magbibigay sa atin ng pag-asa na darating na po yung ating Panginoong Jesucristo. Kung nag-aalangan pa rin po kayo kung magpapabakuna kayo or hindi, sasabihin ko na po sa inyo, huwag po kayong matakot. Ako po, maraming beses na po ako na-vaccinan at naramdaman ko po yung protection po dito. At hindi lang po ako mga kapatid, pati po yung iba't ibang mga tao sa buong mundo. Nakita po natin na marami na pong tao ang naproteksyonan nito pong vaccine. So huwag po tayo mag-alala. Pero mga kapatid, kung meron talaga kayong pinakadahilan kung bakit ayaw nyo magpa-vaccine, nirerespeto po namin yan. Nasa sa inyo pa rin po yung desisyon.
Pero kung hindi po kayo magpapabaksin dahil nga po iniisip nyo, ito po yung mark of the beast, sasabihin ko na po sa inyo mga kapatid, mali po yung mga naririnig po nyo na yon. Isa po yung misinterpretation ng mga tao patungkol po sa mark of the beast. Simple lang naman po mga kapatid, kung alam ko po na yung vaccine yan po yung mark of the beast, hindi hindi po ako magpapabakuna. At higit sa lahat, ako na po mismo yung magbababala sa inyo at sasabihin ko kayo na huwag kayo magpabakuna. Dahil mga kapatid, ayaw ko pong ipahamak yung sarili ko at higit sa lahat, ayaw ko po kayong ipahamak. So ang gusto ko po mangyari mga kapatid is malaman nyo po yung katotohanan. At ito po, sinasabi ko po yung katotohanan sa inyo. Nawa nga po magbukas yung puso at isipan nyo. Yes mga kapatid, nandyan po yung vaccine, makakatulong po yan. Pero ang pinakamahalaga pa rin po sa lahat, syempre yung pagtitiwala po natin sa Diyos. Habang naghihintay po tayo sa Panginoong Kristo, dapat po nandyan po yung tiwala po natin sa Kanya. At higit sa lahat, yung pag-asa. So yun lamang po mga kapatid ang gusto ko pong bahagi sa inyo. Sana po may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli po, magkita-kita po tayo. Salamat po sa inyong panonood. Pagpalain po kayo ng Diyos at ingat po kayo palagi.